Abril at tres at nandito po tayo sa Barangay Santa Cruz, dito po sa Station of the Cross ng Pamilya Joson. Partikular na Station of the Cross ni dating Governor Edno Joson. At makakapanayam natin ang uh, caretaker dito po sa Station of the Cross na si Christopher Garcia. Magandang hapon sa iyo, uh, Kuya Christopher.
Magandang hapon din po.
Ayan. So, ito po ba nga Station of the Cross ay bukas sa publiko?
Bukas po siya sa publiko.
Ayan. So, pwede pong dito po rin na uh, magsagawa ng pagdarasal.
Pwedeng pwede po.
Ayan. Ilan po ba ang uh, station? Ilan po ba station dito?
Bali, sixteen po yan.
sixteen po.
Opo.
Magsisimula sa
Last Supper po hanggang sa muling pagkabuhay po, yung pinakadulo.
Ayan. So, paikot po dito sa palayan na to, no?
Opo, opo.
Mga ilang hektarya po yung ano? Yung uh, ikutan niya?
Bali, ano po yan, mga pitong ektarya po siya.
Pitong hektarya.
Opo.
So, meron na po ba mga nagdadasal pa sa panahon na, na ngayon?
Meron po. Tuwing umaga po, nagdadasal po sila rito.
Ah, kailan pa po nagsimula?
Noong pong Pebrero, bali binubuo po nila yung forty days ng hanggang ngayon pong Semana Santa.
Ah, ayan. Hanggang sa matatapos sa linggo ng pagkabuhay.
Uh, mag, matatapos na po sila sa Biyernes Santo, sa, sa siyete po.
Ah, sa Biyernes Santo na.
Opo, hanggang
Ma, uh, opo. Taga saan po yung mga nagdarasal?
uh, yung meron po kaming kasamang taga Quezon, tapos taga Caballero po, Barangay Caballero.
Ayan. Ah, kasama ba rito ang uh, pamilya ni dating Governor Edno Joson?
Uh,
Sana mga nagdarasal?
si Sir Edno po, lagi, araw-araw po namin nakakasama.
Ah, sa pagdarasal.
Kasama po siya, opo, sa pagdarasal po.
So, panata niya to.
Panata po.
Ayan.
Buhat po nung mai, maitayo po ito.
May tayo ito. Kailan po ba ito naitayo?
Mga pagkakatanda ko po mga two thousand eleven.
So, matagal na rin, no?
Opo.
Ayun. Ayan. So, paano ginagawa rito, uh, Kuya Christopher? Sige, pakikwento nga.
Uh, nagsisimula po sila sa huling hapunan, iniisa-isa po. Unang istasyon, pangalawa, pangatlo, hanggang sa magtapos nga po sa muling pagkabuhay sa pinakadulo.
Nagro-rosaryo ba?
Uh, meron po siyang mga dasal na nakalagay, binabasa po nila yon isa-isa.
Ah, binabasa.
Opo, binabasa po.
Ayan. So, ikaw, uh, ilang taon ka nang uh, nagdarasal dito sa istasyon?
Uh, mula po nung maitayo to, kasakasama na po nila ako rito.
Ayan.
Opo.
O, anong masabi mo? Meron bang Ah, magandang uh, naidudulot sa kalusugan. May sinasabi kasing gano'n eh, no? Okay naman, ano, ano masasabi mo?
Opo, opo. Ah, meron pong mga parang sinasabi po na milagro na meron po kaming mga pinaniniwalaang magagandang nangyayari. Ganun po ang mga nagiging ano namin.
So, tinitignan po ninyo yon, yung mga magandang pangyayari sa buhay nyo dahil sa uh, pagpapatuloy ng inyong uh, panata.
Opo, saka po buhat po kasi nung maitayo to rito, lagi nga pong na ano ni sir, na yung ilog po, dati po kasi umaapaw po rito yan, ngayon po hindi na.
Opo. Ah, hindi na.
Opo, buhat po na maitayo ito.
Itong station of the...
Opo.
So, anong ilog po ba ito?
Ah, ano po yan eh, Ilog Baliwag River po eh. Katugon po na Ilog Baliwag.
Ah, so umaapaw dati rito.
Umaapaw po yan.
At uh, nasasalanta itong mga pananim na palay, ano?
Opo, opo, umaabot po dyan dati yan.
Maabot. Ayun. So, naobserbahan po ninyo, wala na ang pagbaha.
Buhat po nung maitayo siya, wala na po naging pagbaha.
Ayan. O sige, maraming salamat sa iyo, Kuya Chris.